Good evening, teen housemates! Kamusta na kayo? You are all looking good tonight. Pero bago tayo magsimula, okay, gusto kayo masaya kayong lahat. Babatiin muna natin ang happy birthday si Fenech! Fenech, kamusta ang celebration ng iyong kaarawan sa loob ng bahay ni Kuya?
Masaya po. Wow.
Pero syempre, gusto ko rin kayong batiin dahil nanalo kayo sa pangalawang lucky task. Palakpakan niyo mga sarili ninyo, ang husay ninyo. Dahil nagawa nyo at nakopya nyo ang bahay ni Rita. Congratulations! Ang galing-galing nila, di ba, Rita? Pero ngayon, kakamustahin naman natin si Edward. What was it like building the house of Rita? How was the whole experience?
Tiring. We, we no, we were really exhausted after the, even the first day.
Tiring?
But at the end, seeing Rita really happy, it was all worth it.
It's fulfilling, hindi ba? To make your housemate happy.
Yes, indeed.
Pero kung naging matagumpay kayo sa mga task ni Kuya, isang hamon naman ang kailangan niyong harapin. Dahil ngayong gabi, magaganap na ang nominasyon. Ngayon ay tatanungin ko muna si Vivoree. Ano ba ang pakiramdam na ninominate mo ang isa sa iyong mga kasama?
Um, syempre po, it's hard. Um, I feel so bad. Pero I know that it's part of being a housemate. So I have to do it, even though I don't want to. So,
Alam ko namang hindi madali uh, ang iboto ang inyong kapwa housemate, pero ngayon ay malalaman na natin ang resulta ng inyong nominasyon. Sino nga kaya ang pinili niyong hindi na karapat-dapat? Who among you do not deserve to be in this house? Humanda kayo, teen housemates, dahil magsisimula na ang nominasyon. Sa aking pagbabalik. Sa nominasyon, ang top three pointers na binoto ng housemates ang magiging nominado sa linggong ito. Pero ang tanong, sino-sino nga kaya sila? Malalaman natin ang lahat na yan sa pagbabalik ng first teen nomination night ng Pinoy Big Brother Lucky Season seven.
Good evening, teen housemates! Kamusta na kayo? You are all looking good tonight. Pero bago tayo magsimula, okay, gusto kayo masaya kayong lahat. Babatiin muna natin ang happy birthday si Fenech! Fenech, kamusta ang celebration ng iyong kaarawan sa loob ng bahay ni Kuya?
Masaya po. Wow.
Pero syempre, gusto ko rin kayong batiin dahil nanalo kayo sa pangalawang lucky task. Palakpakan niyo mga sarili ninyo, ang husay ninyo. Dahil nagawa nyo at nakopya nyo ang bahay ni Rita. Congratulations! Ang galing-galing nila, di